Magandang buhay mga idol, Sports Life Channel P H po.
Eto na ang mainit na balita mula sa mundo ng basketball. Barangay Ginebra umatras na na sumali sa East Asia Super League. Bakit kaya? Pero bago yan, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. O mga bossing ko, breaking news to. Bigla nga pong umatras ang mga taga-Barangay Ginebra sa pagsali nito sa East Asia Super League. Ngayon, imbes na Barangay Ginebra ang pangalawang kupunan sa P B A na makakasama ng mga taga-Talk and Text. Eh ngayon nga po, eh Meralco Bolts nga po ang papalit sa barangay. Wala pang malinaw na statement ang inilalabas ng mga taga-Barangay Ginebra kung bakit sila biglang nag-withdraw sa East Asia Super League. Madaming mga fans ang nabigla nga po sa biglang pag-atras na yan ng mga taga-Ginebra na excited pa naman sila na makita na nakikipagsabayan ng buong barangay sa malalakas na koponan sa East Asia Super League. Iba't iba ang pwedeng maging rason, di ba? Nandiyan ang sunod-sunod na aktibidad ng mga players at coaches nila mula sa Gilas. Inaasahang magsisimula nga po ang mga bakbakan sa East Asia Super League sa darating na buwan. Kaya mga fans ng Talk and Text dyan at ng Meralco Bolts, eh pagkakataon na ng inyong mga paboritong koponan na magpakitang gilas sa Asia. O kaya mga bossing ko, ano kaya ang rason? Bakit biglang nag-withdraw sa pagsali nila sa East Asia Super League itong Barangay Ginebra? O i-comment nyo na yan sa ating comment section. Nga pala, may F B page tayo, Sports Life Channel P H ang pangalan. Pa-like and follow naman. O yan mga bossing ko, yan ang mabilis nating balita ngayon. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na Sport News.